Then, saksakin nyo ng tatlong beses.
Been find you. We found you!
<laughs> thirty seconds. Yan. Hmm, yan.
Yun.
May, may, may kumakatok. May, may.
Parang wala.
Uy, gagi.
Gagi, nawala ka dito.
Di ba dyan kanina yun?
Oo, andito yung kanina eh.
Dun sa ano? Yun, dito, dito sa may ano.
Ito. Wala, baka sila
Gagi. Ano yun? Kita niyo yun.
Layo no?
Tama dito yung kutsilyo.
Hindi. Sabi ko,
Gunting. Human, what's up sa inyong lahat? Nagbabalik tayo for another paranormal game at ngayon ay maglalaro tayo ng one-man hide and go seek. So, isa itong um, paranormal game kung saan ay makikipagtago-taguan tayo sa mga demonyo sa pamamagitan ng isang manika, Sahara. Ito ang manikang gagamitin natin sa hide and go seek. And ngayon ay makakasama natin ngayon. May mga makakasama tayo sa pagsasagawa no, ng game na to, hide. Yeah.
what's up, man?
Yo. <laughs> Okay, mag-hi muna kayo.
Back. Good back.
Hmm.
Eh, ikaw muna. Pangalan mo.
Okay. Pangalan, pangalan.
Ako nga pala si Arnold Araneta.
Ano pangalan mo?
Hmm, okay.
Eh.
Oo, walang jowa yan.
Yan yan.
Dalawa kami.
Jason Santiago.
And ito naman si Sahara.
Sa
So, apat kami maglalaro ng one-man hide and go seek. So, ano yung mga kailangan natin dito, no? So, ito yung mga gamit. And so, ito yung mga gagamitin natin. So, ito si Sahara. Um, kasi sabi dito, kailangan natin itong ano. So, meron na yung butas dito. So, ito, uh, meron na tayong bigas. And then, ito si Sahara. Um, okay. So, meron na siyang butas dito. Kuha tayo ng isang pirasong bigas. Kahit konti lang, hindi natin siya ilalagay lahat. Okay. Ilalagay natin siya rito. Yan. And then, kailangan din kasi natin ng D N A. So, isang piraso ng buhok. Siguro buhok ko na lang. Kuha tayo ng konti. Kasi na pantayan. <laughs> Ayan. Okay, and totally complete. Sahara at ngayon, dadalhin na natin siya sa C R at sisimulan na natin ng one man hide and go seek. Let's go. Okay, human, ngayon magsisimula na tayo. So, yung gagamit, kasali natin sa hide and seek, Sahara, okay na. So, pwede nang gumalaw to. Ngayon, papatay na natin ang ilaw at um, oras na para pumunta sa banyo at sisimulan na natin ang hide and seek. Let's go. Let's go. Okay. So, patayin muna natin tong ilaw ng um, ring light. And then, ito naman, ang ilaw. So, totally is ilaw lang ng mga cellphone yung meron tayo ngayon. Tara, tara, let's go. Alisin na natin to.
Then, ito. Yeah, kita hanggang dito. Ah, kita hanggang dito. Okay. So, ngayon, gagawin na natin. Babasain lang muna natin tong manika. Okay. Sige, okay. So, ngayon man, oras na para simulan natin ang one man go hide and seek. So, nakabasa na ang at nakapwesto na rin si Sahara. Ah, mamaya pa yung turn niya. So, tayo pa muna ngayon. Tatlo tayo. So, actually, tatlo kami magha-, magtatago ngayon. Then, mamaya, ah, hindi, siya pala yung muna yung mauna. So, tayo muna pala yung maghahanap sa kanya. So, ang gagawin natin ngayon is pupunta muna tayo sa sala. Bubuksan natin yung T V at papasok tayo sa kwarto. Then, magbibilang tayo ng sampu. Pagkatapos, babalikan natin siya. At doon na. Mamaya, explain ko sa inyo kung paano. Simulan muna natin. Okay, okay. So, ngayon, bubuksan na yung T V.
Sino yung
Ah? Oh, ano? Yung T V, bubuksan. Sige, sige. Ah. Buksan mo yung T V.
Ito, talaga. Ito, ako na itong ilaw.
Hmm. Yan. Sige, buksan na yung T V. Di, sige.
Gago.
Ano, okay. Sige, okay na yan. Simulan na tayo.
Gago sa akin yan.
Asa yung kutsilyo ka? Asa yun? Kutsilyo. Andun, andun. So, yung kutsilyo. Ayun pala eh. Okay. So, ngayon, papasok tayo sa kwarto. At magbibilang tayo ng sampu. After ng sampu, babalik tayo sa C R. Then, yun. Sabihin natin, kumbaga parang pag, pagpunta tayo na ng banyo, na um, nataya na natin o nakita na natin si Sahara, and sabihin natin sa kanya, we find you.
Lumakas.
And then, after nun, siya naman ang maghahanap sa atin at tayo naman ang magtatago. Okay. So tara, pasok tayo sa kwarto. Yan. Bibilang tayo ng sampu doon. Then after nun, then babalik tayo sa um, C R. Sabihin natin, we find you, tapos sasaksakin natin si Sahara o yung manika, yung ano, ng tatlong beses. We find you, tatlong beses natin siya sasaksakin. Isa-isa. Okay, so ngayon, bilang, bilang na lang siguro, bibilang tayo na ngayon ng sampu. Pagkabilang natin ng sampu, tsaka tayo babalik doon sa C R. Then, oras din yun. We find you. Bab-, uh, pagkabilang natin ng sampu, babalik tayo ngayon sa C R. Babalikan natin si Sahara.
One, two, three, four, five,
Hmm. four, five, six, seven, eight, nine, ten.
eight, nine, ten.
Okay, let's go, let's go.
Okay.
Okay. So ngayon, babalikan natin ngayon yung, tara, tara. Sige, sige, kayo na mauna, kayo na mauna. Yung sinabi ko ah, pagka kita nyo, pag andun pa rin si Sahara, banggitin nyo lang, we find you, then saksakin nyo isa-isa sa si Sahara.
Isa.
Which, which means, pinapahiwatig lang no, na natagpuan natin siya.
Sige.
Siya na yung taya. Andiyan pa rin ba si Sahara?
Dito nga.
Oh, dito pa, di ba? Okay, so ngayon, banggitin nyo yung isa-isa yung we find you. And then, saksakin nyo ng tatlong beses.
Been find you.
We found you!
<laughs> Yan, yan, yan.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Uh, next, ganun ka naman ka, ganun ka.
I will find you! Mm, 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 mm. Dami na na.
<laughs> Ako naman, ako naman, ako naman.
Mm, mm, mm.
Power, we find you. One, two, three. Ngayon, itatransfer natin si Sahara sa ibang ano. Okay. Um, itatransfer naman natin ngayon siya. So, saan kaya ito pwede ilagay? Sa lamisa, no?
Kaya pala sila minsan.
O kaya dito.
Pwede naman sa lababo.
Dito, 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 dito.
Diyan na lang.
Dito lang. Yan. So, dito.
Gumalaw.
Kailangan ng isang kutsilyo. Ay, ito. Yung kutsilyo sa sa sa. Yan, kutsilyo na lang.
Kutsilyo hindi, yung hindi matalas.
Okay, so ngayon, okay na. Um, turn naman ngayon ni Sahara. So, ito. So, naisipan namin na dito siya ilagay. Yan, dito sa... Then, may kasama ng kutsilyo. So, ganito magiging scenario niyan kung sakali. In case na may nakasapi na ritong demon o bad spirit, kung ano yung ginawa natin sa kanya, yun din ang gagawin niya. Siya naman ngayon ang maghahanap sa atin. Kumbaga, siya naman ngayon yung seeker. At pag nahanap na tayo, kailangan niyang saksakin. O in case lang naman, kung may saka, um, may sa demonyo na itong manikan to. Probably. Pero di natin sure. Baka mamaya. No? Okay. So ngayon, maghahanap tayo ngayon ng spot kung saan tayo magtatago. So tatlo tayo magtatago. Isa-isa tayo. So mamimili pa kami kung saan pwede. Siguro sa kwarto na lang siguro. Okay? Iiwan natin siya rito kasama ng kutsilyo at gunting. Ayan. So let's go, tara. Okay. Hanap tayo ngayon ng matataguan. Doon tayo siguro sa kwarto. Kaya, so ngayon, nakasara ng pintuan. At nandito kami ngayon sa kwarto. Dito, nandito kami ngayon sa kwarto. At inaantay namin ngayon yung uh, na hanapin tayo ngayon ni Sahara. Ngayon probably, kung sakali man, baka nasa may pintuan na nag-aabang si Sahara. So nakasara yung pinto para hindi tayo mapasok dito. Probably kakatok, no? Malay natin. So yun, habang naghahantay tayo, kung sakali na ano, wala pa naman, no? Nag-aantay pa tayo na, so nag-aantay pa tayo na may magparamdam kung sakali na. So, okay. Um, ilang segundo, thirty seconds. Yan. Hmm, yan.
Yun.
May, may, may kumakatok. May narinig. May kumakatok yun.
Oh, meron nga, meron.
May, may, may kumakatok. Baka si Sahara na yata yun.
May kumakatok. Sige, buksan mo, pinto, pinto, pinto. May kumakatok yata. Sige, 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 labas na. Labas tayo. Kanina kasi may kumakatok eh. Ano yun? Sa sala. Kanina kasi may kumakatok. Di ba? Narinig yun? Kumakatok kanina.
Oo, may kanina. Ito.
Dun sa pintuan. Kasi dito kami sa kwarto nagtago kanina.
May pintuan basta eh.
So may kumakatok. So kaya nagtataka kami kung saan yun. Ngayon, hindi pa namin napupuntahan si Sahara.
Oo. Tara, punta natin.
Pupuntahan. O sige, tara.
Baka ganyan.
Sige, sige, mauna kayo. Puntahan natin.
Ah, wala. Bakit wala ka dito?
Uy, gagi. Di ba dyan kanina yun?
Oo, andito yung kanina eh.
Dun sa ano? Min, dito, dito sa may ano.
Wala, baka sila yan. Oh, C R, C R, baka dito.
Ilalim. Wala yun. C R, C R. Wala dyan. C R.
Wala rin dito. Wala.
Sa, wala dyan.
Wala rin dito, wala.
Oh, asan yun?
Saan yan? Saan yan?
Ah.
Dito, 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 dito.
Dun sa ano, sa ilalim, sa ilalim.
Saan ang paki, ano nga sa'yo?
Anong sa ilalim, sa ilalim? Baka nandun.
Wala eh.
Wala rin dyan. Ang ano doon, wala din yung kutsilyo tsaka yung gunting kasama ni Sahara. Sa mga ano, ilalim ng upuan, ilalim ng lamisa. Kasi sa napanood ko kasi nababasa ko, minsan kasi nagtatago yung manika. Ngayon, pag nahanap, pag nahanap na niya tayo, magtatago siya ngayon kasama ng kutsilyo. So, ingat, be aware. Kasi minsan, pag nakasanib na yung demon doon, bigla-bigla umatake yun. Sa mga bago, na, bago niya gawin yun, kailangan muna natin siyang mahanap sa loob ng isang minuto. Kailangan natin siyang mahanap. Kung hindi, may gagawin siyang masama. Pag nahanap natin siya, sasaksakin natin siya ulit, then doon na matatapos yung game. Eh, hanapin natin sa mga ano, sa mga ilalim.
Nasaan na yun?
Doon sa ilalim.
Oh.
Wala.
Wala rin dito eh. Eh,
Wala rin dito sa ilalim.
Okay, so ano.
Nasaan na yun?
Ilan ano ba? Meron pa tayong ilang segundo para yeah.
Baka dito sa kwarto, baka doon.
Eh, sa ano, sa kwarto.
Baka, baka lumipat sa kwarto.
ano baka nakasisisi tayo.
Hindi, wala, wala naman dito eh.
Baka sila, baka sila siguro tayo.
Wala, wala. Sa mga ano, ilalim ng lamisa, i-try nyo sila.
Oo nga pala, sa mga ilalim na lamisa. Baka nandun talaga.
Mga ilalim ng lamisa, try nyo, try nyo.
Bali, ang hindi lang natingnan na lamisa. Ito.
Min, gagi.
Hmm.
Min, kiling nyo.
Layo no?
Min, si Sahara.
Ayun, Sarah.
And then, kasama dito yung kutsilyo.
Hindi. Sabi ko,
Gunting.
lumipat dyan.
So ito. Okay, here we go, man. Andito si Sahara. Ngayon, bago.
Oh, mag-ingat ka dyan.
Okay, bago pa man matapos, kailangan na natin siya saksakin para matapos na ang game na to. Eh. So, dahil sa mapanganib to, kailangan natin siya ngayon saksakin tatlong beses at dito na matatapos ang game.
Isa, dalawa, tatlo. Here we go. So yun, man. Tapos na yung game natin.
Tapos na ang game. Safe.
So, kamusta? Gusto nyo na, gusto nyo na ilaw.
Tapos na yung game natin.
Ay na.
Gusto nyo na ilaw. Kaya, ah, gusto nyo na ilaw para wala.
Ilaw, ilaw.
<laughs>
Ilaw, ilaw. Tapos na laban. Oh.
Oh, may sa labas yun.
Sa labas pala yun.
<laughs> Ayun, yun.
Ayun.
Oh. So, yan.
Tapos na sa wakas.
Tapos na yung game natin. At, yeah.
Lagi, nakakatakot yung gate na yun.
Kamusta, kamusta ang experience sa paglalaro ng one man hide and go seek?
Kaya ano din ako. Kasi may kumakatok tapos pagbukas mo wala pala.
Oh. Oh, <laughs> wala na kaya nga.
Oo nga, eh, kanina nga, meron kumatok sa pintuan.
Oh. Tapos nung pagpunta natin sa pwesto
Punta doon na wala rin.
Tapos pagbukas namin, wala pala.
ni, oh, ni Sahara. So, actually, nung una talaga, nagdadap ako kung totoo ba talaga yung gantong game din yun.
Hindi rin makapaniwala eh.
Sa, oh, kasi kailangan dito gawin.
Subukan nyo na din.
Akala ko.
Kasi, oh, isa, isa, isa kasi sa mga rules dito, pag gagawin tong game na to, kailangan twelve A M o three A M. Then, currently, ang oras natin, ano, oras na yan?
Ano oras na ba?
Oras natin, twelve forty-seven.
So, twelve forty-seven A M na, oh, sobrang dilim na nga sa labas. <laughs> Ang creep.
<laughs>
<laughs> May kasama. May,
Kasi may kasama.
may kasamang Barbie.
<laughs> Kasama si Barbie.
So, yan. Um, safe na to ngayon yung manika.
<laughs>
So, wala na yung nakasapi dito na devil in case wala na yan. So, safe na yan. So, pwede na natin lalaruin to. Kaya, <laughs> ayan. Ayan. So, yun, man.
Nakakatakot pa rin kahit, kahit nga ako ano.
<laughs> Ang creepy pa rin dito.
Yung mukha pala, nakakatakot talaga eh.
Okay. So, yun, man. Thank you for watching. Maraming salamat sa panonood.
Thank you, thank you.
And see you sa ating mga...
Oo nga pala, papakilala naman natin yung mga pinsan dito.
Oh.
Ito, pinsan kasi
Oh, sino yan?
Nakilala na nga natin eh.
namin to eh.
Ayan.
Ah,
Simula.
At abangan yung mga next paranormal game.
pinsan namin to. Sa next up, siguro, lima na siguro kami nito.
Mm, sa mga next paranormal game. So yun, man.
Ah, sa next.
Salamat sa panonood.
Thank you, thank you.
Magkita-kita ulit tayo. Bye-bye.